Ang mga ito ay order ni sir na taga Escalante City, Negros Occidental. Pinadeliver ko na ito sa J R S Express nung nagdaang araw para makaabot ito sa kanilang lugar. At ito ay nagagamit niya bilang proteksyon sa lahat ng klaseng malalang aksidente na maaaring ikamatay ng tao. Kasama na sa proteksyon yung mga bala ng baril at patalim sa panahon ng may maminsala. Proteksyon din sa mga masamang mahika, kagaya ng kulam, barang, sumpa, usuba, titigalpo, palipad hangin at iba pang mga espiritual na atake. Kasama na rin sa proteksyon yung mga bad spirits o mga nilalang na hindi nakikita ng ordinaryong mata ng tao, kagaya ng mga aswang, mga demonyo, masamang, masamang engkanto, mga masamang kapre, duwende at iba pang mga ganyan. At isusuot lang palagi, dalhin lang palagi kahit saan man magpunta para mabilis mag-absorb sa katawan niya ang bisa nito. At nung binidyo ko ito ay hindi ko pa ito fully na nadasalan, at uh, nung bago ko ito pinadala ay binindisyonan ko na para ready na niya magamit. Pinadala ko sa J R S at nilagay ko yan sa box para, uh, safety siya sa pagdating doon. So binalot na ng tape. At marami pa itong nagagawa. Nagagamit rin ito bilang gabay sa hanap buhay. Nakakatunaw ito ng mga malas na energy sa paligid at mga malas na spirits ay napap-, napapaalis. Kaya, uh, malaking tulong na rin ito sa kanya kapag isusuot palagi. Para kung mag-absorb na sa katawan niya ang bisa nito ay mapapakinabangan niya ang mga taglay nito.